So, I want to start this video by reading a comment, okay? So, ito po yung kanyang sinabi. "I'm from Mindanao, pero we decided to reside in Manila kasi mga mayayaman doon, monopolies nila ang business, sila lang ang lalong yumayaman. Pati price ng crops, sila ang nasusunod. Sila din ang nakaupong opisyal ng bayan. Hay na lang." Okay? So, the thing is, itong mga mayayaman na to na sinasabi niya, sila ang bumubuyo doon po sa mga nakatira sa Mindanao. Sila ang magsasabi na sisihin niyo yung Luzon, sisihin niyo yung Visayas, sisihin niyo yung sa Malacañang. Pero ang katotohanan po ay malaki din ang papel po nila kung bakit po hindi umaasenso yung pong buhay ng mga ordinaryong Pilipino diyan po sa Mindanao. Okay? So maraming salamat po sa iyong comment na yan. Okay, so pag-usapan po natin, ano kaya ang posibleng dahilan? Bakit pinapakalat yung ganyan ni Tatay Digong? Seryoso ba siya talaga o pero kasi pag panoorin niyo yung mga interviews, it looks like na hindi naman siya talaga seryoso. Alam naman niyang imposibleng mangyari yung pong paghiwalay na gano'n, di ba? Alam naman niya yon. Nakita naman po niya yung pong sa MNLF, di ba? Kung gaano kahaba yung naging struggle nung kanilang movement para po ihiwalay yung pong mga kapatid po nating mga Muslim. So nakita na kung gaano kahirap at kung gaano ka-imposible po yung gusto niyang mangyari. Maari pong sinasabi lang niya ito para po proteksyonan yung kanyang sarili kung sakali pong matuloy yung pong sa ICC. So sabi niya, "If there will be a separate Mindanao Republic, ICC could no longer enter Mindanao because Alvarez here will hide me." So hindi kaya yun yung totoong motibasyon kung bakit po biglang ngayon nagtatawag ng ganyan si PRRD? Di ba? So kung yung mga nababasa ko sa comment section ko na nag-agree doon sa kanyang gusto, akin na baka kayo ang gamiting panangga, di ba? <laughs> Baka kayo ang gamiting shield kung sakaling umabot sa punto na magkakaarestuhan. At sa totoo lang guys, sa totoo lang, last year ko pa iniisip yan kung paano ang magiging itsura ng arestuhan. Sa ngayon, para sa akin, wala nang question, talagang yung ICC nag-iimbestiga na. Yung warrant of arrest, pakiramdam ko lalabas na. Kumbaga ano na eh, lagpas na tayo doon sa stage na yun eh. Ang talagang pinag-uusapan na lang, kaya ganyan na din sila magsalita, ay arestuhan. Eh. So yung mga diehard na talagang dito kay PRRD, eh baka sila yung maging pananggala, di ba? Kung sakaling matuloy yung pag-aresto dito kay PRRD. At sa totoo lang, Kinakabahan din ako kasi syempre magulo yan at maaring maging madugo yan at Pilipino na naman laban sa Pilipino. So yun yung iniisip ko na mga posibleng mangyari at maaring nilalabas niya tong issue na to para lang paigtingin yung galit na kaya ng kaaway natin, yan ang ano natin, gusto nila ako ikulong, gusto nila. So parang ganun po yung nangyayari. And sa akin, ang masasabi ko lang po sa lahat po ng mga kababayan po natin dyan sa Mindanao, whether you agree or you don't agree dito sa panukala ni PRRD, ay mahal ko po kayo. Pilipino po tayo dito. Okay? Maski si PRRD, alam niyang imposible yung pong gusto niyang mangyari. Yung sasabi niya sa UN, sa UN, wala pong ganun. Kung merong ganun, de dapat yung Taiwan, ganun yung ginawa. Tingnan mo yung Taiwan, di ba? Hindi tuluyang makaalis sa China. Ayaw silang payagan ng China. China yung mas malaking bansa. At sa atin din po, kailangan nating patupad yung konstitusyon. Sa ayaw at sa gusto po, ay yan ang sinusunod ng ating mga sundalo, ng ating military, ng ating mga lawmakers at ng lahat ng mga leaders po natin. Kaya sa akin lang, hindi maganda na kumakalat yung ganitong ideolohiya. Okay? Marami ako nababasa sinasabi sa akin, "Mark, aralin mo yung history, aralin mo yung history ng Mindanao." 'Di ba? Dahil hindi naman ako taga Mindanao, although may mga kamag-anak ako dyan. And siguro that's the least that I could do. Okay? Kung meron mang maaring maidulot ito, at least mas naririnig uli. Kumbaga nare-remind kami uli na nakatira dito, na mas malapit sa Malacañang, sa Senado, sa Kongreso, na bigyan ng atensyon yung pong mga hinaing ng mga taga Mindanao. 'Di ba? Maaring merong budget hindi na nakakaabot sa kanila kasi kinukurakot ng mga politiko nila. But the thing is, <laughs> yun nga ang medyo masakit doon eh, sila din naman ang bumoboto ng mga politiko nila. Tapos yun din ang minsan ang nagnanakaw sa kanila. Kaya nakakalungkot din. At yun ang hindi matapos-tapos na problema po natin, okay? And like I said po, yung sa MNLF, di ba? Mahaba pong istorya po yan, marami pong nagkasakitan po dyan at yung kanilang struggle nagtapos nung nagkaroon ng ARMM, di ba? Yung MILF nagtapos nung nagkaroon ng Bangsamoro. Okay? Kumbaga, ano nga eh, we are on our way to peace, di ba? We are on our way to peace sa Mindanao para bumalik yung turista, bumalik yung negosyo, tapos makakarinig na naman tayo ng ganyan. Yan na naman yung gustong ipakalat, hihiwalay na naman. Ilan po ang namatay sa struggle ng MNLF, ng MILF? Okay? At ito nga yun guys, ha? Ito pa nga yun, di ba? Yung sa MNLF at MILF, ang pinaglalaban nila dahil sila ay isang ethnic minority. Okay? Ano yung ethnic minority? Sila po ay, yung kanilang relihiyon ay iba sa majority of the country. 'Di ba? So iba yung kanilang mga kultura, iba yung kanilang mga tradisyon. So yun yung pinaglalaban ng mga kapatid natin doon na Muslim na lumaban para doon sa autonomiya na meron ngayon, 'di ba? Eh pagdating po sa Davao, pagdating po, 'di ba? Pareho-pareho naman tayo ng ano, <laughs> 'di ba? Hindi mo naman masatawag na ethnic minority yung mga nandoon, 'di ba? Yung sa CAR, sa Cordillera, yun po ethnic minority po yung mako-consider po yung mga nakatira doon sa Cordillera, 'di ba? So naaabuso po. And yun nga, like I said, if you look back sa history, 'di ba? Kung titignan mo yung history, talagang naging madugo eh. Hindi po madali at ayoko nang bumalik sa ganun. Ewan ko kung gusto nyong bumalik sa ganun. Ayoko na pong bumalik sa ganun. Kasi po, bukod sa nagkakapatayan Pilipino laban sa Pilipino, kahit aminin man o hindi ng mga nambabash po sa akin, ang malaking factor sa hindi pag-asenso ng Mindanao ay yung pong peace and order situation. Kung ako yung turista, ba't ako pupunta kung delikado dyan? 'Di ba? Hanggang ngayon, meron pa ring mga negative na pagtingin sa mga, for example, kunyari, Basilan, sa Sulu. 'Di ba? May mga ano pa din, yun nga yung binabago ng mga leaders ngayon diyan. 'Di ba? Yun nga yung gusto nating mapalitan na. Gumanda na yung tingin sa Mindanao. Tapos ganyan, galit na naman yung pinapairal, 'di ba? Pilipino tayo. 'Di ba? Sana matanggap niyo ng buong buo. Sabi ni VP Sara sa lahat to, ang sabi niya, mahalin natin ang Pilipinas. Walang sinasabi si VP Sara na hatiin natin ang Pilipinas. So sana yun lang yung mensahe. Tandaan niyo, mahal ko kayo. 'Di ba? Kung meron kayong mga hinaing, kung meron kayong mga sama ng loob sa gobyerno, 'di ba? Eh, ang ano nga dyan, si PBBM nanalo sa Mindanao. <laughs> Yung boto, panalo siya sa mga probinsya sa Mindanao. 'Di ba? So ibig sabihin, mga taga Mindanao din ang bumoto kay PBBM. Oh. Maaring hindi nila gusto yung pamamalakad ngayon. Oh well, merong susunod na eleksyon. 'Di ba? Yun ang kagandahan ng demokrasya. Pwede tayo magpalit ng pinuno. Pero never naging sagot ang secession at dahas. At para saan? Para po doon sa ICC. Para hindi makapasok at maaresto si PRRD. So, sa totoo lang, kinakabahan talaga ako, 'di ba? And sana lang po ay maging maayos lahat ito pong sitwasyon na to at magkaroon ng resolusyon na wala namang masyadong kaguluhan na mangyayari. Hindi ko <laughs> alam kung paano mangyayari 'yon. Pero sa ginagawa niya na parang ini-incite niya yung galit, nako, ewan ko. Bahala na. So, thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Bye-bye.